Nang nagkaroon si ka-TH ng interes sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita dito sa Pilipinas, agad niyang pinuntahan ang kanyang mga matatandang kakilala. Nagtanong siya kung ano ang kanilang mga nalalaman sa kanilang lugar na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon. At ayon sa mga matatanda ay may isang kasaysayan ang kanilang lugar sa mga sundalong Hapon kung saan ay may ilang mga grupo ang napadaan dito at pansamantalang nagkampo. Nang malaman ni ka-TH na may kasaysayan ang kanilang lugar na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon, agad naman siyang nag-umpisa sa pag-explore. Halos inikot niya ang kanilang buong lugar para lamang maghanap ng mga posibleng marka. Marami siyang mga nadaanan at nakitang mga kakaibang marka, ngunit hindi siya nakakasiguro kung ang mga ito ay lehitimong marka. Ngunit meron siyang nadatnang nakaukit na marka sa ibabaw ng isang malaking bato kung saan siya ay mas nakakasiguro na ang mga ito ay man-made o tunay na marka. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan ay wala siyang ideya kung paano i-decode o basahin ang kahulugan ng naturang markang kanyang nadatnan. Kaya ang kanyang ginawa ay kinuhanan niya ito ng isang aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa nakaukit na markang kanyang nadatnan. Nakikita natin dito ang dalawang nakaukit na mga arrow signs kung saan ang mga ito ay magkamukha. Ang tangi lamang nilang pagkakaiba ay ang kanilang sukat. Mas malaki ang sukat ng nandito sa ating kaliwa kumpara ng nasa ating bandang kanan. Sa unang tingin ko pa lamang ay masasabi ko na agad na ito ay walang dudang man-made o lehitimong marka. Maliban dito ay masasabi ko na meron pa itong mga karagdagang marka sa paligid na hindi lamang talaga magawang tukuyin ni ka-TH. Ang aking pagbasa. Siguro naman ay alam na nating lahat dito kung ano ang kahulugan ng isang arrow sign na marka. Pero may ilang mga baguhan dito na wala pa talagang ideya sa kahulugan nito. Kaya kung isa ka sa mga hindi pa nakakaalam, ang isang arrow sign na marka ay isa itong pointer na marka. Nakaturo ito sa isang direksyon gamit ang kanyang patulis na ulo.
Pagdating dito sa dalawang nakaukit na arrow signs ni ka-TH, ito ay nakaturo sa dalawang direksyon sa naturang lugar. Posibleng ang mga ito ay nakaturo sa isang lumang sapa, lumang daanan, malaking bato o matandang puno. Kaya suriin nating mabuti ang ulo ng mga arrow signs na ito kung saan ang mga ito posibleng nakaturo. Bilang isang halimbawa, sabihin natin na ang arrow sign dito sa bandang kanan ay nakaturo sa isang matandang puno. Puntahan natin ang naturang matandang puno at suriin natin kung may nakaukit na marka dito o kung may nakabaong bagay sa katawan nito. Sapagkat kung meron itong marka, ito ang siyang higit na nagkukumpirma na dito ang tamang digging spot. Ngayon, ang isang katanungan dito ay kung bakit dalawang arrow signs ang ginamit dito. Sadya talagang dalawang arrow signs ang ginamit dito dahil sa nagpapahiwatig ang mga ito na may dalawang deposito na nakabaon sa magkahiwalay na lokasyon. Ang sukat naman nila ay sadyang magkaiba dahil sa meron itong kaugnayan sa volume ng dalawang nakatagong deposito. Ang mas malaking arrow sign na ito ay nakaturo sa mas malaking deposito o ang main treasure deposit. Samantala, ang maliit namang arrow sign ay nakaturo sa lokasyon kung saan naman nakabaon ang maliit na deposito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Gaya ng aking sinabi kanina, ang naturang marka na ito ay nagpapahiwatig ng dalawang magkahiwalay na deposito. At isa dito ay ang main treasure deposit at ang pangalawa ay isang small treasure deposit. Ngayon, kung wala kang mga kasamahan para i-operate ang main treasure deposit, ay mahihirapan kang makuha ito. Mataas ang posibilidad na ikaw lamang ay mabibigo kung isa kang solo treasure hunter. Pero pagdating naman sa small treasure deposit, masasabi ko na mas meron kang pag-asa na magtagumpay dito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.